Yan, magandang hapon kapinya. Mga kapinya dyan. Oh, yan, nalagyan ko na ho ng abono. Luya, gabing Tagalog, saging. Sama-sama na sila dyan. Balinghoy. Oh. Yan ho, ating bagong tanim na balinghoy, sibol na. Ito ho, mga kapinya, yung sinasabi ko sa inyo na yung ating nilason nung nakaraan. Oh. Yan, ganyan na sila katataas. Oh. Kakatuwa na silang tingnan. Ganyan po tayo magpa bunga. Ibibidyo ko rin po kung paano kami maglagay sa isang drum, kung ilang gamot yung aming nilalagay at kung paano ihulog sa talbos. Papakita ko sa inyo kung paano yung aming ginagawa paglalagay ng gamot at saka pagtitimpla. Oh, yan ho. Kagaganda niyan. Pang October po yan. Sure ball na talagang kakaunti ang pinya. Kaya itong pinyahang ito, eh siguradong tatama siya sa maganda presyo. Tama ho yan sa mahal, oh. Ito. At saka ang pagkapinya po nito ay bilog. Para siyang bola. Sobrang bilog ho ng pagkapinya nito. Kasi pag tayo naghulog ng gamot, yung kanyang pinya hindi pahaba. Pabilog ang kanyang bunga, kaya nakakatuwa. Napakaganda ng corona, oh. Yan ang sinasabi ko po, kaya kami ay nagpapakahirap kahit maglagay kami ng lason, ay talaga tiyaga-tiyaga lang ho. Wala tayong napapansing may kinain ng daga, oh. Wala po ako napapansin. Oh, tingnan nyo. Oh. Kahit ay gumastos ng kaunti, eh, ang mahalaga, hindi na makakain ng mabait yung ating pinya, yung bunga. Kasi pinaghihirapan ho talaga bago itanim yan. Ang pinakamatagal hong buwan para sila imapabunga ay hanggang 10 months bago sila mapabunga. Kami naman po, pinakamatagal po namin sa katulad ho namin, ay ang pinakamatagal ho ay 8 months. Kasi ho kami kung magtanim, kahit ganyan dikit-dikit, pinipili ho namin yung binhi niya, yung kanyang pananim. Dapat kasi ho, mga kapinya, Ang pananim ho ang number one talagang magdadala sa atin na para gumanda kagad ang ating halaman. Kasi dapat pare-parehas ang laki ng pananim natin. Huwag natin hahaluan ng maliit. Yung maliit po kasi pag yan inilagay sa gitna ng dalawang malaki, hindi na po yan lalaki. Mahina na po yan. Tatalunin na po sila ng dalawang malaki kasi sila ay kakanlungan na lang dalawang malaki. Yun po ang experience ko, yung karanasan ho namin ay talagang nagbubunga rin ng maganda. Kasi kung hindi ho tayo magkakamali, hindi ho tayo matututo. Kaya ang magdadala sa atin ay karanasan. Kasi ho dati ang ginagawa namin sa pagtatanim, bahala na, basta may tanim. Kaya pala sabi ko, bakit ang pinya ay hindi pare-parehas nagsasabay ang kanilang laki? Eh naisip ko ho na testingin ko kayang pare-parehasin ko yung size ng salo, yung pananim, yung kanyang binhi, para sabay-sabay ang paglaki. Yun, doon na ho nag-start yung aking diskarteng ganun, na umubra naman. Ang pinya po ay kaya namin pabungahin kahit 7 months. Basta gusto lang namin na pabungahin siya at maganda na ang kanyang katawan, kahit 7 months o 6 months, basta ang katawan niya ibubunga na ng maganda, ay talagang yan hinuhulugan na namin ng gamot. Hindi na kami nag-aantay ng 10 months, isang taon. Yung iba kasi inaabot ng isang taon. Tapos ikalating buwan, kaya inaabot sila ng 100 ng 18 months. Ito po, ginamot ko po ito ay 7 months lang to. Yung kanyang edad ng ating pabungahin, no. Ito po ay, oh, may bunga. May nahuhuli pa talagang bunga. Oh. Diyan po natin pagbabasihan kasi yung ilalabas ng bunga. Yan, katulad niyan, jumbo na ho yan. Yan oh, lalaki na rin yan. Ito oh, mga jumbo na ho yan. Primera jumbo na ho yan. Diyan na ho naglalaro ang laki niya. Oh. Yung mga ganong mga buka, may laman yan. Ayun oh, nakikita niyo rin oh, mga kapinya. Oh, may laman. Oh. Ayan oh. Ito wala, wala na to. Wala na yan. Basta yung bumuka siya na may laman, yun, diretso siya.
Kagaganda na ng ating itong pong gabing Tagalog, eh pwede po natin itong gulayin, gawing laing. Kaya kami eh, nagtanim rin yan para gulay-gulay na rin ho. Kasi pag kami ho ay nagpapatrabaho, ang gusto ho nila yung mga gulay-gulay. O, di kung halimbawa bibili tayo ng pangulam, hahaluan na natin ng mga gulayin para mas maganda naman yung kinakain ng ating mga tropa, yung magtatrabaho. Gaganda nila oh. Hindi pa natin sila pwedeng kunan ng panggulay at mga bata pa. Okay, sige mga kapinya, at kami uuwi muna. At hapon na, ako'y magpupunta pa sa ating alagang baboy. At doon naman tayo maglilinis ng kulungan at magpapakain.